Good evening. Ang maglola, oh. Oh. Oh, ang maglola. Si Nanay eighty-eight, si B B five years old. Oh. Kayo kayo mga lods, tayo kaya. Abutan pa kaya natin ang apo natin ng ganito? Ang edad natin. O eighty-eight. Tapos yung apo natin five years old. Yan. Sarabi. Ha? Paboto? Ready na be? Ang sa paboto? Isbog. Na, silopin? Oh, grabe, paboto bibi. Ay, dili na hugaw, silopin? Hmm? Istorya mo ni Lola di ay? Kung sa istorya niyo ni Lola?
Aba ni Janet.
Ha? Na. Si Lola. Hmm. Ang mama, eighty-nine, eighty-eight. Mag eighty-nine na. Ang September. Oh. Si Bebe, five years old. Si Mama, eighty-eight. Grabe gagap. <laughs> Mga kalods, no? Salamat sa Panginoon. Buhay pa si Mama. Ah, okay mga kalods, magandang gabi.